She's a happy-go-lucky, adventurous, thrill seeker, spoiled-brat, hard-headed, stubborn, at lahat na yata ng negatibong ugali ng isang kabataan ay taglay na niya. Then he met Calix, galit sa mundo, woman-hater yata, mabagsik magsalita, nagbabaga ang mga mata kapag pagalit na tumitig sa kanya...and yet maliban sa kumakabog sa kaba ang dibdib niya sa tuwing mapapalapit rito, hindi niya masasabing dahil natatakot siya rito. Maybe it's the other way around, dahil sigurado siya. She was mesmerized by his handsome, dirty macho look at wala siyang pakialam kahit pasabi ng iba, mapanganib ang pumasok sa teritoryo nito. Mas lalo lang siyang itinutulak ng kanyang kuryosidad na tuklasin ang tunay na dahilan ng galit sa mga mata nito. Maybe, just maybe, kaya niyang palisin ang galit na iyon. Malakas na sigaw ni Hailey habang mabilis ang patakbo sa kanyang four-wheel na sasakyan na top-down. Kasi hodang baku-bako ang makitid na kalsadang dinadaanan ng sasakyan niya. Hailey, ano ba? Ang kasama niyang si Sandra ang nag-aalala. Baka maflatan tayo, saka makalikabok o. Hayaan mo si, ang sarap magpatakbo ng mabilis kapag ganyang baku-bako ano. Para tayong nasa Sahara Desert, para tayong nasa Dubai. Ikaw talaga, buhangin na naman ang disyerto kung saan ka sumasali ng karera while driving. Ano? Eh eto, mabato at malubak. Makitid pa ang kalsada at baka biglang may sumulpot na tao. Tingnan mo nga yung mga magsasaka sa bukid oh. Napapasunod na lang ang tingin sa atin. Ginugulo mo ang tahimik na baryong ito. Lalong napahalakhak si Hailey. Hey, hayaan mo sila, mga taga-bundok. And leave it to me, Sandra. Kaya ko ito. Pagkaway lalo pang nagmatulin ang patakbo ng dalaga. Ikaw talaga. Naiiling na lang na kumapit na lang si Sandra sa mga gilid na hawakan. Habang ang naiiwan nilang alikabok at usok ay nasasalubong at nalalanghap ng mga magsasakang nasa bukirin at iba pang taong nasa paligid ng kalsada. Ano ba iyan? Kung magmaneho, akala mo'y nasa lungsod ho. Ang mga kabataan nga naman oo, ang yayabang, ang haharot. Naiiling na komento ng isang may edad ng babae na nagbabantay sa tindahan nito. Oo nga, hindi ba nila alam na baryo ito? Tahimik ang mga tao rito. Kung magpatakbo ay akala mo may dalang dilubyo ang ingay ng makina ng sasakyan ni Yahoo. Saan kaya patungo ang mga iyon? At mukhang may nambubulabog na naman sa baryo natin. Wika naman ng lalaking may edad na rin at may himas-himas na manok na tandang. Ko, eh saan pa? Tiyak na dyan sa bagong resort na ginagawang campsite ng mga tagalungsod. Nakakabwisit naman. Bakit pa dito pa nagtayo ng ganyang klaseng lugar si Mayor? Mamayang hating gabi ay siguradong magkakaingay na naman ang mga iyan sa lakas ng tugtugan at sayawan. Hindi na naman tayo patutulugin. Kuh, eh bakit naman tayo magreklamong lahat? Wala naman tayong magagawa. Pwede ba naman tayong umangal sa mga tauhan ni Mayor na nakabantay sa resort na yan? Natahimik ang mga nag-uumpukan sa sinabi ng may-ari ng tindahan. Oo nga naman, tameme sila sa mayor nila.
Hey guys, nainip ba kayo? Animo lalaking umigpaw palundag, si Hailey eksaktong naiparada na niya ang dalang sasakyan at hindi man lang nag-abalang buksan ang pinto para makababa ng maayos. Oo naman ano, akala namin na hindi ka na darating. Nakangising sinalubong ng isang lalaki si Hailey at sinalubong ng apir. Oo nga Hailey, wika ng kasama nitong babae na nakapag-apir din. Alam mo naman na hindi masaya ang barkada kapag wala ka. Wika ng isa pang lalaki na hip-hop na hip-hop ang dating ng ayos at bihis. Uy, nambola pa ha. Hayaan mo, mamaya ay bibigyan kita ng partida sa nine balls tournament. Hindi ako masyadong hahataw sa pag-ubos ng bola sa billiard para naman may mai-shoot ka. Pagkasargo ko sa mga bola, isang bola lang isushoot ko para ikaw na ang titira. Ewan ko lang kung magagawa mo ang tapusin ang laban hanggang nine balls. Tawanan ng barkada. Napakamot na lang ng ulo si Jerry. Alam nitong kahit magpatalo sa umpisa si Hailey, ay hindi rin ito maipapanalo ang laban dahil baka dalawa o isa o baka nga hindi pa ito makapagpa-shoot ng bola ng billiard. Samantalang kapag ang dalagang nakahawak ng tako, hindi na iyon binibitawan hanggang hindi uwas ang bola sa mesa. Oh girls, ready na ba ang gagawin nating bonfire mamaya? Natatawang baling niya sa mga kaibigang babae na nauna na sa resort. Oo naman, Hailey. Mas maganda ang jamming natin mamaya kung may, may bonfire. Oo nga, okay na rin ang timpla ng mga karne para sa barbecue party natin. Yes, yan ang gusto ko sa inyo eh. Always ready. Siyempre naman ano, gastos mo na nga, kaya kami na lang ang label. That's my girl. Lalong natuwa si Hailey. Siguradong lalo siyang mag-e-enjoy dahil sa mga kasamang parang mga pagkit na nakadikit sa kanya at lahat ng kanyang utos ay susundin. Masaya ang mga kabataang nakapaikot sa bonfire habang kanya-kanya silang ihaw sa baga ng mga hotdog, karne ng manok at baboy, habang may hawak silang mga beer in can na nagyayelo sa lamig. May ilang umiinom ng hard drink, may champagne naman ang tinitira. Ganun sila palagi kapag nag-outing, animo wala nang bukas na darating kung magkasayahan. Hanggang lumipas ang mga sandali, ang mga oras, medyo tipsy na ang grupo, pero sige pa rin sa pagkakatuwaan, mas lalo pa nga nagiging masigla. May humahataw na ng sayaw sa paligid ng bonfire, may nagsisigawan, may pares-pares na nagkanya-kanyang kubli sa mga puno ng niyog at may ginagawang kung ano. So okay ba ang trip natin? Natatawang tanong ni Hailey sa mga kaibigan na nakikiumpok sa kanya sa tabi ng siga dahil napapagod na siya. Oo naman ano, ang saya. Teka, anong happening natin bukas? Tanong ni Jerry. Hmm, sabi ni Manong Guard kanina, ay masarap daw mangaso sa parteng masukal nitong bahay. Dala ko ang rifle ko. Manghunting tayo bukas. Naman, ikaw talaga. Ang hilig mo sa mga panlalaking libang. Hunting sa kasukalan, katakot naman. Baka maya ay wild boar doon, nailing na wika ni Sonia.
Hey guys, ang sabi ni Manong Guard ay marami raw ibon sa kagubatan pero walang mabagsik na hayop. Pero bawal pa rin daw mangaso dahil maraming engkanto, sabat ni Jill. Naman, isa ka pa. Computer age na ano? Saan ka naman nakakita ng engkanto rito? Napairap si Hailey sa kasama. Aba, totoo yun. Sa probinsya namin ay... Stop that bullshit, Jill. Narito tayo para magsaya, no? But just in case may engkanto nga sa gubat, hindi sasasantuhin ang bala ko, ha? Sharpshooter yata ito. Natatawang wika niya. Ewan, basta ako, naniniwala sa engkanto. Umiral naman ang pagka-promdi mo. Well, mainam na yung nag-iingat. Ikaw, Ineng, dapat kang mag-ingat. Ha? Sabay-sabay silang napatingin sa nagsalita. Ang may edad ng babae na nanay ng katiwala ng nurse na kanina pa nila napapansing patingin-tingin sa kanila, particular kay Hailey. Ano ho iyon, Lola? Kunot noong tanong niya. Tahimik itong humakbang palapit sa kanya at bahagyang naupo ng patingkayad at hinawakan ang mga kamay niya. Anong nakaguhit sa palad mo, nasa hugis ng mukha mo, sa mga mata mo, nakatakda kang makilala ang isang lalaking may kakayahang higupin ang buo mong kamalayan. Isang malakas na kapangyarihang hindi mo magagawang labanan. Tila mahikang aalipinin ang buo mong pagkatao. Magmimistula kang alipin ng damdaming ipakikilala niya sa'yo. Ano ho? Lalo siyang naguluhan sa sinabi nito. Habang naghahagikhikan naman ang mga kasama niyang pumalibot sa kanila. Hindi mo malalabanan ang malakas na puwersang iyon. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na sa lugar na ito bago mahuli ang lahat. Ho, umalis ka na rito, Ineng. Kung ayaw mong masaktan, kung ayaw mong maging alipin ng malakas na puwersang hihigop sa iyong pagkatao. Dahil sa sandaling magtama ang mga mata ninyo ng lalaking may kakayahang alipinin ang iyong katinuan, wala ka nang kawala. Marahang binitawan ng matanda ang kamay niya at tumayo na ito. Sandali lang ho. Anong ibig ninyong sabihin at... Inang, bakit narito kayo? Sa lalapit si Joel, ang katiwala ng resort na nasa kwarenta na ang edad. Naku, pasensya na ho sa nanay ko at nag-uulyanin na siya. Ha? Hindi. Maniwala ka sa akin, Ining. Umalis ka na sa lugar na ito bago maging huli ang lahat para sa'yo. Kapag nakaharap mo ang lalaking iyon, magiging alipin ka na ng... Inang, tama na. Nakakahiya sa mga bisita. Sige ho. Pagkuhay pilit nang inilayo ng katiwala sa kanila ng matanda at dinala sa isang kubong nasa dulo ng resort. Habang ang grupo ay naiiwang nakamaang sa pagtanaw sa mag-ina, nalilito. Maya-maya ay nagkatawanan. Nagapir at hinarap si Hailey. Halaka, Hailey. Mukhang ang tinutukoy ng matandang iyon na lalaking may malakas na kapangyarihang hihigop sa iyong katinoan ay isang engkanto. Pakli ni Jerry. Oo nga, may malakas na pwersa daw na taglay. Ano kaya iyon? Engkantado? O baka naman tikbalang? Baka kanyo kapre. Hindi, duwende siguro iyon na maaakit kay Hailey, mai-inlove sa kanya at dadalhin siya sa kaharian nito.
Naku, kakatakot naman. Matakot ka na, Hailey. Tiyak na. He, angil niya sa mga kaibigang nangangantyaw at naniwala kayo sa matandang iyon. Ano ba kayo? Hindi niyo ba narinig ang sinabi ng anak? Nag-uulyanin na ang nanay niya. Kaya kung ano-anong pinagsasabi. Pinanlakihan niya ng mga mata ang mga ito. Pero Hailey, paano kung totoo ang sinasabi niya? Hindi nga iyon totoo. At kung totoo man, kahit na anong lalaki pa siya, kahit na engkanto o kapre pa siya, o tikbalang, no way siya sa akin. Malakas ang naturalesa ko sa mga ganyan ano. Isa pa, dahil hindi ako naniniwala sa mga ganyan, hindi iyan tatalab sa akin. In fact, bigla yata akong na-excite na makilala ang makapangyarihan daw na lalaking iyan. Tingnan ko nga kung sino sa aming dalawa ang magiging alipin. Hoy, ano ka ba? Jill, talagang kapag nakatagpo ako ng lalaking sinasabi niya, hahamunin ko ang kapangyarihang taglay niya, no? Ha? Gusto mo hamunin ko pa yun ng suntukan o kaya naman barilan. Sayang naman ang pagiging black belter at sharpshooter ko, no? Ikaw talaga, minsan naiisip namin, babae ka nga ba o lalaking nakulong sa katawan ng isang babae? He? Babae ako ano? Babaeng babae ako dahil hindi ako naa-attract sa kapwa ko babae. Nagkataon lang na mahilig ako sa mga extreme sports at kung ano-ano pang mas mahilig gawin ng isang lalaki. Anyway, kaya nga nag-set up ako ng rules eh. Kailangan ang lalaking pakakasalan ko ay yung matigas, kaya akong paupuin sa isang tabi. Kaya akong pasunurin sa mga gusto niya. And yet kailangan may kakayahan din siyang paligayahin ako kahit good bros ko siya at magagawa kong tanggapin na may isang kagaya niya na magkokomando sa buhay ko. At kung hindi gano'n ang lalaking makikilala ko, huwag na lang. Mag-iisa na lang ako sa buhay at kasihodang tumanda.